So for today's video, magaluto ako ning bangkulis na isra. So basta tulingan kading daklo, bangkulis kuno ngaran nidi. Syempre, da ibang gigibon, lilinigan muna kadi nato, ali nato kan asang mi bubuktakon nato kan tuyan para mali sulog niya. So bali pag binagnot mo kan, diretso naman kaiba na so satayan niya, kaya hiwa-hiwaon mo na sana siya. So bali syempre dahil daklo siya, binanga ko sana siya ta pipritoson ko man so iba. Syempre pipritoson ko mi gagataan. So pakalinig ko, bintang muna sa ref, tapos kinabuwasan ko siya linuto, ayun na, pigbutang ko na kaniyan sa may suka ni rekado. Tapos nagluto man ako ning ano kani kato, so batag bagang tinamisan, ginatan. O, tapos so puso, so bilog na puso, pigkemes-kemes ko, hiniwa kong saradayot, tapos saka ko siya bintangan, hinalo ito sa isra na bangkulis. Saka ko siya bintangan betsin. Pero may mga rekado na kan. Tapos di ko na siya pinakaasinan ta syempre kinemes ko sa asin so puso. Langgayon ta so puso dawa pirang aldaw na siya di siya nag-itom-itom ta puso kuno kading pakal. Aram mo so batag na malang pisag-pisag man kadto ni kadto. Tas amo na kan. So batag man, pigluto ko muna siya sa kaya tubig nganing maluto na siya, lumuumog na siya para pag bintang ko so gata, di siya maray marunot kapag binukag-bukag ko ta luto na ngani so ano kadi? So basta amo na kadto, so mga balingoy, batag mi kung ano pa man na bintang ko yan. Tapos bintang ko na siya ning asukal. Tapos nagprito man ako ning lumpiang Shanghai mi, nagsigang na ako. Tapos amo na, tapos na, yun lang. Thank you for watching.